Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Binatikos po ng ilang mambabatas ang pagtapyas ng 10 bilyong piso sa pondo ng Department of Health sa panukalang 2024 national budget. Umalma si House Deputy Speaker Ralph Recto sa pagbawas sa pondo para sa prevention and control of non-communicable diseases tulad ng sakit sa puso at diabetes, gayon din sa pondo sa medical assistance para sa mahihirap. Sabi naman ni Senador Grace Poe, bubusisiin nila mabuti ang budget ng DOH kapag umabot na ito sa Senado. Para rin kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, hindi anya dapat bawasan ang budget ng basic services gaya ng healthcare.
Sang-ayon dito, si Senador Bong Revilla, kulang pangaraw sa ngayon ang pondo para sa mga ospital kaya hindi na dapat bawasan pa. Hindi pwedeng pabayaan ang healthcare system kahit wala na sa public health emergency ang bansa. Iyan naman ang sabi ni Senadora Risa Hontiveros. Suhestyon naman ni Senador JV. Ejercito, pwedeng magsakripisyo sa ibang aspeto pero hindi sa health programs tulad ng Universal Healthcare Law dahil pakikinabangan niya ng lahat ng Pilipino.
Hindi kumbinsido si Bureau of Corrections Chief Gregorio Catapang Jr. sa mga kwento ng balikkulungan na inmate na si Michael Cataroja kung paano siya nakatakas noong Hulyo.
Maraming butas yung ano niya, kwento. Oo, una muna sabi niya nakipagmingle lang raw siya sa mga bisita, no? Parang walk in the park, nakatakas siya. Pagkatapos naman, sabi niya, nakatakas siya sa garbage truck. Parang ang hirap pang paniwalaan. Baka niloloko lang tayo.
Tinitingnan pa raw niya kung may sabwatan sa mga jail guard o kung nagkaroon ng kapabayaan. Nitong weekend, pinakita ni Cataroja kung paano raw siya gumapang at kumapit sa truck ng basura para makatakas. Ayon naman kay dating Bucor Chief at ngayon Senador Ronald De La Rosa, hindi katanggap-tanggap at sobrang nakakahiya na natakasan ni Cataroja ang maximum security. Dapat daw imbestigahan itong mabuti at tukuyin kung hanggang saan ang level ng command responsibility. Mamaya sisimulan na imbestigasyon ng Senado kaugnay sa pagtakas ni Cataroja.
May paalala ang isang eksperto tungkol sa mga reclamation project sa Manila Bay. Hindi raw masama ang proyekto pero dapat ay gawin ng tama at hindi maharangan ang daloy ng tubig mula sa mga watershed at ilog. May unang balita si Maki Pulido.
Nitong Pebrero, may matatanaw ng bahagi ng natambakang reclamation project ng Pasay City mula sa US Embassy. Ngayon, mas mataas na ang tambak at mas mahaba na ang bahaging na-reclaim.
Mula sa Himpapawid naman, tanaw ang lawak ng reclamation project mula sa isang hotel hanggang sa bandang likuran ng isang mall complex sa Pasay. Sa susunod na taon dapat matatapos ang pagtatambak sa mahigit 300 ektarya kung hindi pansamantalang ipinatigil para ma-review ng DENR. Maliban sa Pasay, may pending reclamation projects ang Manila, Parañaque, Bacoor, Cavite, Navotas at Bulacan. Sabi ng architect at urban planner na si June Palafox, minsan na rin niyang inirekomenda ang pagtigil ng reclamation sa Manila Bay noong 1976 bilang bahagi ng World Bank team na nag-review sa pagtatambak doon.
And my assignment was seamless connectivity, transportation, infrastructure that includes physical and digital. So I work like
Yan ay hanggat hindi nare-resolve ang ilang issue noon. Kabilang sa mahalagang masiguro ay hindi mahaharang ng reclamation ang pagdaloy ng tubig mula sa mga watershed at ilog hanggang Manila Bay. Hindi rin daw dapat maisantabi ang mga hinaing ng mga mangingisda. Pero isa raw sa mahalaga,
So preferably, there should be a water channel, maybe as wide as Pasig River, between the mainland and the islands. And the bridges between the islands and the mainland should have vertical clearance high enough for huge, big cargo ships and cruise ships.
hindi masabi ni Palafox kung na-resolve ang dating issue dahil hindi niya napag-aralan ang plano sa mga pending reclamation projects. Hindi rin daw siya tutol sa reclamation, basta idisenyo at ipatupad ng tama, tulad ng nagawa na sa ibang mga bansa. Ang reclamation daw kasi dapat iplano sa konteksto ng buong syudad.
Issues was, one is do it in context, metropolitan context. It should not be done in isolation. From ridge to reef, from the top of the mountain, the highlands, midlands, lowlands, then the coastline, because may impact din siya.
Wala pa rin bagong pahayag ang Philippine Reclamation Authority maging ang DENR. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Kinilig na naman ang Team Barda o supporters sina Barbie Forteza at David Licauco dahil sa pa-teaser photo ng dalawa. Sa picture, natutulog ang dalawa habang magkayakap.
Si Barbie nakasandal sa bandang dibdib at balikat ni David. Si David naman nakasandal ang ulo kay Barbie. Ang teaser photo ay para sa upcoming Kapuso series na Maging Sino Ka Man. Kilig!
Idineklara ng COMELEC na ang 10 Embo barangay na dating sakop ng Makati sa Taguig na boboto para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ipinapaayos na ng COMELEC ang reallocation ng mga pondo. Pinayuhan na rin ng COMELEC ang election officer ng Makati 2nd District at Taguig na bumuo ng bagong project precinct, bagong listahan gaya ng staff at ng mga botante. Sa isang pahayag, nagpasalamat ang Taguig City LGU sa pagkilala ng COMELEC na alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema. Hinikayat din nila ang Makati City LGU na makiisa at irespeto ang desisyon. Wala pang pahayag tungkol dito ang Makati City LGU.
Napapanahon na raw na tapusin na ang work from home scheme sa mga pribadong opisina ayon sa ilang negosyante. Makakatulong daw ito para mapabilis ang paglago ng ekonomiya. Narito ang unang balita.
Work from home. Tatlong salita na isinilang ng pandemya at sa nakalipas sa mga taon ay naging bahagi na ng operasyon ng maraming mga industriya. Pero kung si Private Sector Advisory Council Lead for Jobs sa si Joey Concepcion ang tatanungin, dapat na rin magtapos ang work from home kasabay ng pagtatapos ng pandemya.
Kasi pag work from home tayo, anong mangyayari sa Pilipinas? There will be less mobility. If there is less mobility, there is less consumption. Walang sasakay sa mga bus, sa mga jeepney, walang kakain sa labas, lahat kakain lang sa bahay. At walang bibili ng mga damit pang opisina, lahat.
Ganito rin daw ang pananaw ng maraming negosyante ayon sa Employers Confederation of the Philippines.
You're paying them to go to office. Nung pandemya, okay yan. Pero marami nga akala nila that will be a trend. I don't think so. Because if people can afford to work from home, babawas na lang ng tao yun.
Pero hindi sang-ayon dito si Kath Irinco na nag-work from home din simula nung pandemya. Imbes na makapagpabagal ng ekonomiya, lalo pa raw itong makakapagpalago nito tulad halimbawa na nangyari sa kanya.
Doon naman papasok yung mga nagwo-work from home at the same time nagnenegosyo. Kagaya ko po, nag-jump ako from work from home to business na din at the same time.
Giit pa ni Kat at na iba pa naming nakausap, patuloy pa rin ang gastusin ng mga naka-work from home.
May mga online shopping naman. So yung mga nag-work from home, nagsispend din naman sila by buying online.
Siyempre kahit work from home, gumagastos pa rin yan, lalo na sa pamilya. Hindi lang naman pansarili.
Ngayon nagbabalik sigla na ekonomiya, maraming kumpanya nagbabalik na sa pre-pandemic na 100% on-site, face-to-face setup para sa mga employer. Mas madali raw nilang mamonitor ang kanilang mga empleyado at sadyang mas maganda raw ang productivity kapag pisikal na pumapasok sa trabaho. Iilang sektor na rin lang daw ng ekonomiya ang uubra pa ang work from home. Pero para sa mga nakatikim ng work from home, patuloy nila itong inaasa dahil sa mas maraming oras para sa pamilya sa halip na nasa traffic papasok at pauwi mula sa opisina. Ano naman kaya ang masasabi ng mga empleyado sa panukalang itigil ng work from home? Alamin natin sa Street Hirit ni Bam Alegre.
Sa pagbabalik normal ang buhay mula sa COVID-19 pandemic, kasama na rin bumalik ang heavy gat ng traffic. Hindi yan na-miss ng call center employee na si Justin Apong. Ngayon pumapasok na uli siya sa opisina at hindi na work from home.
Mas maganda rin po na may work from home ako siyempre para hindi hassle sa biyahe, ganun po. Kasi mostly po traffic po palagi. So kung may work from home po, malaking tulong din po siya kasi makakapag-save ka ng time tas mas ma-handle mo yung oras mo pag.
Maraming kumpanya ang nagpatupad ng work from home scheme noong pandemic dahil sa social distancing at mga lockdown. Pero napapanahon na raw mag-return to office sa mga empleyado ayon kay Private Sector Advisory Council Lead Joey Concepcion at ng Employers Confederation of the Philippines. Para daw ito sa ekonomiya. Si Hubert John Bisagas naman na isang IT engineer sa isang BPO company, naka-work from home mula na magkaroon ng pandemic. Nagpapasalamat siya na hanggang ngayon, hindi pa sila pinababalik ng opisina. At sana nga raw, wag muna sila pabalikin. Hindi rin naman daw ibig sabihin sa naka-work from home sila eh hindi na sila gumagastos.
Siguro depende pa rin yun sa kung anong klase ng trabaho. Sa IT industry, dati pa ini-implement yung work from home setup maski wala pa nung pandemic.
Pero si Ann Ongsho, mas marami raw natututunan sa opisina kaysa nakatutok sa computer, sa bahay, sa buong shift.
Sa akin, okay lang naman po mag face-to-face work since it helps me po eh as an employee to know things and parang mas ano para sa akin, parang mas nabibuild ako and nakaka-help siya sa akin sa work.
Kung ang isa pang empleyado na si Abby Brillantes naman ang tatanungin, huwag naman daw itong tuluyan tanggalin. May mga pagkakataong mas produktibo raw ang empleyado kapag work from home.
Para sa akin, it's okay to retain it. Lalo yung mga single parent, yung mga ano, may mga anak. Kasi para sa convenient din nila. And then aside from that, may mga malalayo rin kasing ano eh, sites.
Sabi ng karamihan sa ating mga nakausap, huwag daw maliitin ang work from home dahil hindi maikakailang ito ang nagsalba sa ating ekonomiya noong panahon na halos maparalisa ang bansa dahil sa COVID-19. Ito ang Street Hirit, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Sa may hilig mag-unli rice, tiis-tiis muna dahil patuloy na tumataas ang presyo ng bigas. Live mula sa Marikina, may unang balita, si Bam Alegre. Bam, may mas mura ba kaysa sa 50 pesos per kilong bigas dyan sa Marikina?
Susan, good morning. No? Meron naman, pero may catch yan at yan na yung lalamanin ng ating report. No? So mga panahon na medyo mapapasarap ng kain, halimbawa matikman yung luto mo, Susan, eh minsan mapapaisip ka kung dapat bang mag-extra rice dahil patuloy yung pagmahal ng presyo ng bigas. Sa tindahan ng bigas ni Weng Bonifacio, tumaas ang presyo ng kanilang supplier, kaya napilitan din silang sumunod sa taas presyo. Ang mabibili na lang na mababa sa 50 piso kada kilo ang Jolly Rice. 48 pesos kada kilo, dating 43 pesos. Pero yun nga lang, hindi ito primera klase.
Maalsa na po. Tsaka medyo ano na siya, hindi na ano ng mga malalambot na bigas.
Kaya ayan na lang ang mura ngayon, wala nang mas mababa pa dyan sa ano, 48 na lang pinakamura namin bigas.
Opo. Meron pang mas mura, pero hindi na talaga para sa konsumo ng tao. Ito ang Evergood na bigas. 40 pesos kada kilo, pero para na ito sa mga fur baby.
Pang-aso na rin, parang bigas ng aso, medyo may amoy na po yan eh. At saka may halo. Hindi na, ano na po yung ano niya, hindi yung kulay niya, may dilaw.
May halo ano po? Yun nga lang, sa hirap ng buhay, napapansin ni Weng na may mga bumibili na ng Evergood para ihain sa kanilang hapag. Wala raw magagawa, kailangan magtipid.
Minsan, no choice sila eh, wala nang mabibiling mura. Kaya yan na rin ang kinakain ng tao.
Mapapadayet na rin kasi sa presyo ng mga magandang kalidad ng bigas. Ang jasmine rice, 55 pesos na ngayon kada kilo, dating 49 pesos. Ang Japanese rice naman, 63 pesos na kada kilo, dating 60 pesos. Inabutan namin namimili si Lou Lindo. Kakarampot na lang din ang binili niya para sa pamilya. Kailangan daw maghigpit ng sinturon sa ngayon.
Sobra po. Hindi na po kami nakakabili ng maraming kilo ng bigas. Mga 2 kilo o 1 kilo na lang po nakakabili. 7 kami sa bahay. Ginagawa na lang po namin. Yung dati po na ginagawa, pag konti na lang po yung bigas, tas wala pong pera, yun na lang po kakainin namin. Kung 3 takal na lang na bigas, tas wala pong pera, yun na lang po kakainin namin.
Susan, update sa presyo ng ibang mga bigas variant. Yung Thai rice is 53 pesos kada kilo, yung Coco Pandan 57 pesos kada kilo, at yung malagkit ay 60 pesos kada kilo. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Bands for all ages ang bida sa ating morning chikahan. Hooray for Magiliw! Ready na ang P-pop group na Alamat na ibandera ang world-class Pinoy pop performance. Kumpirmado na kasi na magpe-perform ang Alamat sa opening day ng 2023 FIBA World Cup sa Philippine Arena.
Uy.
Ipinost ng Alamat ang kanilang groupie na patis sa FIBA na pinusuan ng magigiliw. Exciting! Ito naman, ready to break free na ang Arianators para sa 10th anniversary celebration ng debut album ni Ariana Grande. Sa IG, nagpost ng announcement video ang pop star para sa kanyang week-long celebration. Feature dito ang throwback moments ni Ari. Magsisimula raw ang celebration sa August 25 with a deluxe digital release, re-release ng Yours Truly album at bagong performances ng kanyang mga kanta.
May Q&A din na sessions at maglalabas ng mga merch. Magtatapos ang celebration sa August 30 with Ari singing the lead single ng album na The Way. Nirelease ni Ariana ang Yours Truly album noong August 30, 2013.
Ito naman, umabot na sa Fast Talk with Boy Abunda ang viral na anti-selos online craze ni Jak Roberto. <laughs> Gina G si Prof. Jack naturuan ang bago niyang estudyante.
One, two, three, four, five, skaldag, six,
1, 2, 3, 4, 5. Oo.
May pakaldag si Jack!
turo.
Turo. Post na lang ako.
Yan ang tutorial ni Prof. Jack. <laughs> Hirit ni Jack, marami ng artista ang dumaan sa anti-selos class niya. Nagsimula nga raw ito noong GMA Gala.
Napag-usapan din sa Fast Talk ang relationship ni Jack with Barbie. Sa loob ng 6 years, never daw silang nakaramdam ng selos sa isa't isa. Kahit pa sa Barda love team nina Barbie at David Licauco. Para kay Jack, part lang ito ng trabaho nila bilang artista at pinapayagan din si Barbie sa kissing scene. Chika pa ni Jack na pag-uusapan nila na ni Barbie ang pagpapakasal. May say din si Jack sa mga bashers niya.
Nakakalungkot lang po kasi may mga comments na ano, parang pinapersonal na, minsan nakakapagsabi na ng hindi magandang salita. Pero ako as artista and alam ko itong ginagalaw akong mundo, naiintindihan ko po lahat yan.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.